Now, what's up, mga ka-Brainy? Kamusta kayong lahat? It is another great day today. And for today's video, mayroon lang po akong gusto i-share sa inyo, no? This is actually an appreciation post po, an appreciation video para po sa mga schools na napuntahan ko para mag-conduct ng training. So, nakita niyo po siguro yung mga logo ng mga schools po, no? So, apart from PATTS College of Aeronautics na naging tahanan ko for 5 years, no, bago ako mag-join kay A+, eh, sa pagtuturo ko po ng training under ATTC, eh, marami na po ako napuntahan ng mga school, no? Maswerte po tayo, nabigyan tayo ng pagkakataon na makabisita at syempre makapag-share po ng training and ng mga kaalaman po sa mga estudyante, pati na rin syempre sa mga kapwa po natin instructor. And itong mga school po na to, napansin ko lang na talagang grabe po yung appreciation nila, no, sa mga kagaya po natin na technical instructor. Hindi lamang sa akin, syempre pati na rin sa mga kasama ko po sa ATTC. And talagang mararamdaman mo yung pagbibigay po nila ng kumbaga importance, no, doon sa profession na meron po tayo doon sa pagtuturo po natin, hindi lamang yung mga estudyante, but of course kasama na po yung mga admin, pati na rin yung mga kapwa natin instructors. Every time po na nagtuturo tayo, every time po nagko-conduct ako ng training, ay talagang makikita mo na kung gaano nila inaalagaan syempre yung mga instructor. And then nakakataba ng puso syempre kasi mararamdaman mo talaga, makikita mo talaga, no, na kung saan na pinapahalagahan po nila kami, syempre ako personally as an instructor po. So nagkaroon na po tayo ng chance na makapunta sa ISAT Davao, nakapagturo po tayo syempre sa FDSA sa Cebu, Lapu-Lapu po, sa Indiana Aerospace University po, sa Cebu din, no, Lapu-Lapu City. Nakapunta rin po tayo syempre sa AIGS po, Aviation Institute of General Santos City po. Ganon din syempre sa WCC North Manila, and of course recently dito po, no, sa WCC Binalonan. Of course, on top of PATTS College of Aeronautics po na again, nabanggit ko nga, naging tahanan po natin since 2018 to 2023. So yung mga schools po na to talagang nakakatuwa, nakakataba ng puso dahil every time na pupunta kami sa kanila or kung first time man makapunta at mag-conduct ng training po, ay talagang mainit po yung pagtanggap nila. Kaya naman sa mga schools po, no, ako mismo personally and of course in behalf na rin ni ATTC, gusto ko po magpasalamat sa inyo sa lahat po ng bumubuo ng mga schools na to, pati na rin syempre sa mga instructors and of course sa mga estudyante po nakahalubilo natin, nakasama natin sa training, nakasalubong natin, nakilala natin, nakausap natin. Sa inyo po mga sirs and ma'am, maraming maraming salamat po dahil kayo po ang naging inspirasyon namin. Ako mismo personally, nagbibigay po sa akin ng lakas at syempre ito po yung nagmo-motivate sa akin para mas galingan pa, mas paghusayan pa po itong larangan, itong profession na napili nga po natin na makapagbigay po ng bagong kaalaman. And sana po ay hindi po kayo magsawang sumuporta sa akin, sa amin po, at syempre sa mga kapwa ko rin po instructor dahil alam naman po natin na kumbaga malaki din syempre ang naitutulong, malaki din po yung ambag, no, ng mga technical instructor natin para nga po ma-develop, maihanda po yung mga estudyante natin kapag sila po ay sumabak na sa kumbaga totoong hamon ng kanila pong career sa aviation industry. So yun lang po mga sirs and ma'am. Again, masaya lang po talaga ako kaya gusto ko lang gawin yung video na to So, ang aking pong taos-pusong pasasalamat sa inyo, sa lahat po ng admin, sa lahat po ng part or member ng organization ng mga school po na napuntahan ko na, mga schools pa po na mapupuntahan ko, no? So again, maraming maraming salamat po. And thank you po again, mga ka-Brainy, sa inyo pong walang sawang suporta sa ating channel. Ingat po tayo lagi and God bless us all.